Honorable Francis Pangilinan, Senator of the Republic of the Philippines. Friends, fellow Negrenses, maayong gab-i. God bless Negros Occidental, Avance Negrense.
Mahal kita maging sino ka man.
Nagapasalamat kami sa inyo pag-upod subong nga aga. Of course, ang pagbisita ni Kiko dire, isa na siya ka daw nadalaig na lang bala. Kagab-i ato siya sa inauguration ni Governor Bong. Kag ato to yang akon idol si Sharon. Subong wala. <laughs>
Maraming maraming salamat. Damo gid na salamat. Your support, your sacrifice, lahat yan help carry us to this victory. Marunong kumilatis ang taong bayan. Kailangan lang natin tiyakin na yung mensahe natin ng good governance, mensahe natin ng food security, ay tuloy-tuloy nating ipapaabot sa taong bayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Hindi tayo magpapahinga. Titiyakin natin na tuloy-tuloy ang pag-iikot, pagtutulong, pagbibigay ng serbisyo. Pag taong bayan na ang naninindigan kasama ang mga lider na mayroong paninindigan, ang imposible magiging posible. Damo gid na salamat. Halong gid, halong gid.